Meron pa siyang kalahating kaba na bigas.
Tingkabang bigas.
Yan. Sana matuwa siya, di ba, ma?
Ay, tuwan-tuwa yun ako.
Ano kayo maging reaction niyo? Thank you, Lord, sa blessings.
Happy New Year!
Happy New Year pare po! Bigas po!
Ayun, lawakan mo rin. Ito, ito. Oh.
At
Ate Mili, umupo ka. Tingnan mo aming dalawakan mo.
hi guys! Ayun, kasama ko na naman po si Sakmo. Ay, Sakmo. Si Aling Maliit. Ay, ganda-gandahan na naman siya, oh. At ang mama.
Aba, may bagyan ng kanya. Oh.
Ito yung bag ni Aling Maliit, guys, kasi ano lalagay mo dito ba?
Mga chocolate.
Chocolate, chocolate ka dyan.
At candy.
May ano si Aling Maliit, may bag na kanya eh. Ma, bakit pupunta tayo ng bayan?
Ah. May bibigyan tayo na hindi niya alam.
Yan, kasi naisip ng mama na tapos, naisip ng mama na bigyan yung isa naming kabarangay dito kasi,
Kabarangay. Karapat dapat naman talaga. Hindi na siya makakita kasi.
bakit ma, bakit? Hindi siya makita at
Kailangan nga siyang operahan, eh, hindi siya. Ay, wala man natulong sa kanya. Kulang din naman ang suporta ng mga anak. Ay, naisip natin, ibigyan natin kahit kaunting aginaldo man lang.
nice. Yan. Guys, mula ngayong taon, sa susunod na taon, sa next na taon, guys, pipili kami ng isang tao na bibigyan ng grocery. Yan.
Nakarapat dapat na bibigyan.
Yes, share your blessings, di ka ma? Ano kayo maging reaction niya, ma?
Oo. Baka umiyak yun. Kasi hindi niya alam eh.
Hindi niya alam, di ba?
Oh, kaibigan ko sa Jayo, matagal na.
Tapos nakita ko siya sa daan kanina. Ay, yung last time ata.
Oh. Mm.
Ang lakad niya parang hindi siya masyadong makalakad.
Hindi nga siya makakita na.
Ah, kaya pala ganun yung lakad niya. Kaya ngayon, samahan niyo muna kayong mamili ng... One, three, go. Kaya ngayon, samahan niyo muna kayong mamili... 1, 3, go. Kaya ngayon, samahan niyo muna kayong mamili ng mga bilog-bilog at yung grocery na ipapamigay natin for today's video. Sana matuwa siya. Tara, samahan niyo na kami. Let's go! Ma, si Aling Maliit may sakit, diga?
Bilhin mo na yung gamot.
Bibili tayo ng gamot ni Aling Maliit. Eh.
Ayaw nga uminom, di mapainom niya ng gamot.
Iinom niya ng gamot, diga Sakmo.
Oo.
Bakit? Ba't iinom siya ng gamot?
<laughs> Kasi may sakit siya.
Oh, iinom ka pala ng gamot. Oh.
<laughs>
<laughs> Bibilang ko siya ng gamot mo mamaya. Painumin mo na doon ha pagkatapos kumain. Eto na nga guys, magka-tricycle na nga pala kami at napakalayo talaga ng kanto sa amin. At pagod na daw sa Aling Maliit maglakad. After mag-tricycle, ayan, nag-aabang kami ng jeep. Kasi sa bayan pa nga kami mamimili. Eto na nga, nakasakay na nga pala kami din eh. Grabe, ang daming pasahero ng mga jeep ngayon ha. After 5 minutes nga na, andini na pala kami. Aba, ang dalawang ito namimili agad oh. Kuha, kuha. Aling Maliit may binili guys, favorite niya. Aling Maliit. Mago-mago na naman. Ano tong dala mo?
Seaweed.
Seaweed. Oh.
Te, ikaw naman.
Ayan, bumili na nga rin pala kami ng gatas din eh. Kasi nga, di ba, may pagbibigyan kami. Mga bata, dalhin niyo na yun sa mama. Oh, napakaraming tao talaga. Grabe, sana matuwa talaga yung pagbibigyan namin neto. Balita ko, hindi makakita yung pagbibigyan namin. Ay, nakakaawa naman, di ba? Buti na lang sobrang daming blessings dumating sa amin. Kaya ayun, share muna namin ang mga blessings namin, di ba, Aling Maliit at Sakmo? Ganda-gandahan na naman tong dalawang to, oh.
Ng kamay ko? Makangalay mag-cellphone dito.
Grabe, ang dami namin pinamili, oh. Ang dami rin kinuha ng dalawang batang ari. May ikaw na muna magbayad dyan. Hey, uuwi na kami. Happy na naman sila. At nakapamalengke na. Kayo, anong handa nyo sa bagong taon? Anong dessert nyo? Pengay naman ako, please. Thank you, kuya. So guys, eto, pauwi na po kami. Ah, grabe, nakakapagod po ang dala ko. Tingnan nyo, oh. Grabe naman yan. Kakapagod. Si Aling Maliit doon. Aling Maliit, anong pinamili mo, be? Nasa bag niya, oh.
Ay, masama ang lasa.
Nasaan nga? Nilalagnat si Aling Maliit. Huwag ka na sumama mamaya, ha? Kaya tara, uwi na tayo, guys. Let's go. Kapagod. So guys, eto na. Papamigay namin dun sa isang kabarangay namin, di ka ma?
Oo.
Yan. Sana matuwa siya. Matutuwa ka siya, mama, dito.
Kasi na matutuwa yun, lalo't hindi man siya nakakita. Malaking tulong to sa kanya.
Tapos ito, bumili kami ng malaking kape. Baka matakaw siya magkape. Tapos creamer na din. Tapos 2 kilong asukal, noodles, tinapay niya.
Are, asukal, oh.
Hindi, eh, as in, hindi talaga siya makita. Na,
Hindi na nga. Nakakaaninag lang siya ng kaunti dahil kailangan nga siyang operahan. Ay, walang kakayanan ng mga anak. Sapat lang ang kita ng mga anak. Pagkain.
ito. Tsaka na,
Kahit malang kaunting handog natin, masaya na yun.
konti lang. Sabi nila, share your blessings, diba? Yan, konti lang. Sorry talaga. Pag sobrang laki na ng sahod ko, guys, lahat ng bibigyan. Ito, spaghetti. Meron din kami binili mga delata yan. Mga delata. Yan, mga ligo, so, mga sardines. Ano pa? Sabon. At meron pa siyang kalahating kaba na bigas.
Sabon. Tingkabang bigas.
Yan. Sana matuwa siya, di ko ma.
Ay, tuwan-tuwa yun ako.
Ano kayo maging reaction nyo? Thank you, Lord, sa blessings. Share, share na lang.
Sana madami pang blessing na dumating.
Kaya nga, bigay natin ma. Tara, let's go!
So guys, eto, papunta na kami ng mama. Dadalhin namin to. Ang bigat din pala nito, grabe.
Ang bigat mo.
Sana matuwa si Ate Mile sa bibigay namin, guys. Yun.
Matutuwa yun, sobra.
Kasi feeling ko kokonti pa itong nabili namin.
Sa kaunting bagay.
Pero may isa, kalahating kaba naman siyang bigas, guys. Yun. Sana matuwa sila, no? Thank you, Lord, sa blessings. Thank you, thank you. Tara na, mabilisan natin. Baka umulan pa, oh. Andito na si Dungay, ang kapatid ko. Yor, nakabili na siya ng bigas, oh. Let's go. <laughs> Ma, ikaw na magdala, ma. Hello po.
Hello!
Happy New Year po. May bibigyan kami dito ng ano, konting grocery. Hello po. Saan ba?
Ate Mili!
Ate Mile!
Ate Mili!
Hello, ate.
Merry Christmas!
Happy New Year!
Ay, kita mo ba ang dala namin?
Hindi.
Pailaw mo ilaw.
Hindi niyo siya nakakita si ate.
Hindi nga.
Hindi na nga ako makakita, Glenn.
Eh, hindi niyo po kita ang dala namin?
Hindi mo kita, Ate Mili, ang dala namin?
Hindi ko talaga kita.
Oh, hawakan mo na lang.
Sorry.
Ate.
Oh, ay, Happy New Year!
Wow!
Happy New Year po, ari po. Bigas po.
Ayun, hawakan mo rin. Ito, ito.
Salamat, Glenn! Salamat, Glenn!
<laughs> At
Ate Mili, umupo ka. Tingnan mo aming dala, hawakan mo.
Kapag ano ka, Glenn eh.
Ay, umupo ka.
hindi niyo po ano, hindi na pala kita ni Ate Mili.
Hindi ko talaga kita ng Glenn.
Hindi na makita.
Ah, umupo ka, ate. Tingnan mo, hawakan mo ang mga dala. Uy, may sabon.
Oo.
Wow, kumpleto!
Oh, may Coke.
Salamat, Glenn!
Oh. <laughs> Happy New Year!
Happy New Year po.
Happy New Year din, Glenn.
Oh, hawakan, kuhanin mo ang iyong mga dala. Oh, may tinapay.
Salamat, Glenn. Hindi ko
Ito.
Kaunti na, Ate Mili, kakaunti pa yan.
akalain talaga.
Naiyak tuloy ako. <laughs>
Hindi na kasi siya nakakakita. Ah, siya ang napili kong bigyan.
Akala, hindi na pala ako nakikita sa Ate Mili, no?
Salamat, Glenn. Salamat, Glenn. Ay, naku po.
<laughs> Ikaw ang napili ko.
Hindi ko talaga akalain yan.
Surprise nga.
Ate, 500 pesos. Merry Christmas po and Happy New Year.
Oh, kuha! Yun, kuha!
Salamat. Di ko kita yan talaga.
Ito pa.
Salamat.
500 po yan. Yun lang po.
Salamat.
Sorry po, yun lang po nakayanan namin. Sorry po.
Salamat, Glenn. Sobra-sobra na, Glenn talaga.
<laughs> Next time, marami na po yan.
Salamat.
Ate Mili.
Welcome po. <laughs> Ano masasabihin nyo?
Hindi ko talaga
Ano
Ano
akalain.
po sasabihin nyo?
sasabihin mo? Para maano ka yung ano sasabihin mo?
Konting tulong po sa yung mga followers ko na pwede magbigay sa inyo ng tulong.
Ang tulong.
Salamat. Maraming salamat. Thank you.
Welcome po.
Sana na pagdating, pag sa ulit ay ano, malinaw na ang mata ko.
Oo nga po.
Talaga nagwiwish talaga ako.
Guys, sa gusto magbigay ng konting tulong po kay Ate Mia yan, hindi na po siya masyado nakakita or para nakakaaninag lang siya yon. Message nyo lang po ako and bibigay ko po sa kanya yung ano, yung ibibigay niyong tulong para sa kanya.
Salamat, Glenn, ha. Maraming salamat.
Opo, welcome po.
Talagang maraming salamat. Thank you, ah.
<laughs> Ito yung ano.
Salamat
<laughs> Hindi na kayo mag-aano sa ano ngayong New Year.
Salamat.
Konti na lang yung bibili niyo.
Maraming salamat. Salamat ng marami.
Bye-bye. Bye, ate. Thank you po.
Bye-bye.
God bless po.
Sige.